So yan guys, pinalitan na nila yung sin, yung nipa kasi yung nipa kasi pag ano, madaling madugta lang talaga yan. After few years, lalo na na yung pag ano no, yung mga nipa. Lalo na hindi mga gulang na nipa. Madaling madugta lang yan mga, I think mga two years lang yan. Kaya na, panag, uh, siya na ni Brenda, napalitan na talaga. Yan. So yun guys, in-install na niya yung mga ano, sin. Yung pangbubong. Pero hindi na to color drop guys ah. Para yung ordinaryong sin na lang. Ah. At dito, hindi pa din nabaklas yung dito. So dito pala yung inuna nila. Diyan na side. Yung re- regular sin lang pala yung nilagay nila guys. Yan. Ay, buslot. Dito, hindi pa nila nabaklas yung sa tindahan na part. Ito lang muna. Yan. Ah, oo.
Hi guys! So ngayong araw na to ay magbabaklas na tayo ng bobong sa ating tindahan. Sa kanilang tindahan pala. So, nagawa yan two thousand three, twenty-three? Magti three years na rin pala itong tindahan nila at yung bubong ay binabaklas na kasi nalata na nga siya. So hindi talaga advisable ang nipa talaga. Siyempre, pag mura, nipa talaga, pero in time, mabubulok din talaga siya. Pero gusto nung matagalan talaga, maganda yung yero na talaga. So ngayon, binabaklas na nila yung ating bubong sa kanilang tindahan para mapalitan na kasi tumutulo na. Ay, tanggalon din siya ha! Tanggalin na rin siya guys. Tapos, ayusin na rin nila ito kasi siya pala ay maayos na, maganda na siya. Charan! Ah, bayat. Ano yung tawag nito? Glading? Ano ni? Glading, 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 glading.
Cladding. Cla.
Ah, metal cladding.
Metal.
Cladding, metal cladding. Hindi. Ba't walang ano dito? Lock. Yung lock nila ay guba eh. Kaya gitulod siguro sa diretso. Grabe pa pagkaluto sa pagkuan oy. Anong gikuan man nga dapat isko?
Hindi na mabungagan dahil. So wala lang lock. <laughs> Walang lock yung C R nila guys. So tatanggalin to kasi hindi naman to iba talaga kasi. Iisahin na lang to. Pwede yan? Pwede isa na no?
Oh, kani mo tanggalon.
O, kaya tatanggalin. Tapos galing doon, idiretso na na tanggal yung yero.
Kaya kuba na.
So, color off na lahat.
Hindi siya color of yero lang. Ayan, tingnan mo, guba na, bulok-bulok na, oh, tulo-tulo na siya. Oh, di ba? Gusto nga ba ako, balak na ako tanggalon ni siya. Oh. Gusto ko tanggalin na to para gagawin tong ano dito. Kanang waiting shed ba na kanang kuan lang.
Shit. Open.
Square nga open bitaw para wala kay kani tanan gamit dire dito na lang ni sa kantin kay yung kantin ni gawin division gawin gawin kwarto para wala na dani.
Ayahay.
Didi.
Hindi po ni pulos pero dugay ra kay wa pa man tay kwarta guys. So mag
Si kuan naman na. Ikaw naman tanggalon ang kuan na.
ah
Mga lawanit.
ay mo open na din siya.
Oh, open siya pero. Tanggalon na.
No, like i-maximize dito na po. Ay, naman ni tubig ay ha. Kada mo gud open siya. Kay kayo nga close tayo.
Open may kuan ko ng kwarto para i-print kita na doon pang
Gani pero masyada kung bang Tagalog sa tatanan. Tagalog tanan nimo ano kanan sa ilalom nga sa tarom, i-kuan gid siya para madiretso gid siya dito dito sa tubig. Ayan ang butngan og kuan dayon. Pailan gid sa bato para di maan ang yuta ba. Tanggalon ni tanan daan ni yan diya para mga aero ba diya tanggalon tanan diya para dito. Tapos i-maximize dayon gikan diri para dito oh. Para balag nilalom ang kanal sa pispan. Para maliwalas sa diri balag tambayan dani balag magdula ay diya.
Ano to, isi sibog ko na tupit ito para madungawan ang kan.
Oh, sa pispan diya na isibok ni gamay dito. Para dili gikan dira oh. Padulong dito sa Matunitas, padulong dito dayon. Pare lantay ra siya ba rin open dayon para maliwalas ba?
Tara gani. Salog ra gani.
Murag buag na topic.
To, eton.
No?
Ay, sibog na nato ni daw.
Ha?
Sibog na to.
Nahin ba? Yan ang next sa project natin guys. Marami naman tayong kawayan. Yan na lang yung isalog.
Bo, naka dito na.
So, abangan na lang natin ang mga susunod na kabanata dito lang sa Walang Pahinga. Kamu, kamu, sige naman ikura dire.
Samot ang mamiting isip na.
Pagkatuay lang now.
Diyan na matulog.
Nanghindo man mi.
Mas maganda yung waiting shed kasi dyan kasi pag udto, lami kaayo magpararay diha.
Gani hangin.
Sada gyud.
Di ba? Tsaka mas maluwag siya.
Ito didilo.
Kanin natin yan dyan. Ipagguba natin na dyan kay din.
Yan na bangko-bangko.
Ilagay natin. Ay! O, di ba? Para diyan na mo magtungita.
Didilo.
Na. Mailan lang pa niya kung sila kay
Dini, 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 dini. Ah!
Iyang.
Sige, iya, kay Maria. Suriki na po ka ba? Ayan, tinanggal na. Hindi ba hindi na tatanggalin yung mga kahoy?
Na.
Hindi na tanggalin yung mga kuwan?
Updated lang po kayo sa mga
Gagmay nga kahoy?
Hindi mo natanggalon kay ang sin, di ba? Doon natin na nagagmay nga kahoy, di ba? Kawawa naman yung ating ano, tindahan. Ayan guys, gusto ko magpasalamat sa R S A Hardware sa may Aplaya branch kung saan meron na naman kami utang na two hundred fifty-nine thousand. <laughs> Nag-down ako ng one hundred thousand last time. Meron kaming balance sa one fifty. Eh since marami pa kami pinagawa dito ng mga yero at lahat-lahat, at least tapos na talaga yung backstage at dressing room at bodega sa function hall. At dito naman, last na namin na order is yung mga yero na to. So, so far, meron kaming utang ulit na two hundred fifty-nine thousand pero babayaran ko yan siya this week kasi magsasahod na. At wala na akong magiging utang. Ang next na lang namin na project ay yung, um, ano na lang,
Yung kay gulid-gulid siya.
Storage room.
doon banda na, ana. Tapos, order na ako ng mga ukay-ukay doon sa Pogol. Kaya ka, charot lang. So, kasada ulit ito kung ang kaning tindahan, giluwagan gamay. Okay na na. Yawa. Tadaan!
Nadaan na sa kabuwayan.
O diba, mas maganda talaga na ang basurahan namin ay andito sa gilid. Madali lang siyang ma dagputan at mawala pa yung mga lamok. Amoy usok lang kami. Bayot! Drone shot si Marian. <laughs> Marian Ambisyosa. Naka-drone shot, bayot! Ay, may mga kurinti ha. Yung solar namin parang naapektuhan yung solar namin because of the malakas na thunderstorm. Kaya na natamaan. So inayos naman. Thank you so much kay Kuya Christopher. Pwede naman natanggalan ng mga gagmay siguro. So, sige na guys, kigikapoy na maglabas kami ni Argiel.
So, ala, another project na naman.
Okay na, okay na. Ito, ito mga kwan ba?